Ayan, sige. Kain na. Ayan, nagpapasukan na. Oh, sige. Ayan, alagaan talaga mga ka-farmer ha. Kaya nga sabi nila, kailangan mo talaga ng time. Okay. Pagtitrain. Oh, sino ang naiwan? Si Baleleng. Ayun, si Baleleng. Si Baleleng po, wag na nating asahan kasi talagang hindi siya nakakalipad. Uy, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay mga kalapatids ka-farmer. Ayan. Tayo po ay, syempre, late na, pero pinapasting ko din naman ng konti. Kasi mga breeder, okay lang naman, may pagkain sila nakababad. So, tubig lang ang chicken ko. Pero itong ating mga flyers, kumusta kaya ating ginagamot? Buhay pa naman. Ah, buksan na natin to para yung hangin nakapasok. Ayan. Oy, kumusta? Ay! Goodbye na mga farmer. Nagpaalam na si Dagit. Ayan. Ano na natin to. Wala na, ginamot ko din naman siya. Pero mukhang baka mamatay lang, oh. Lagay muna natin dito. Ayan, wawa naman. Talagang nakita ko siya kahapon. Kaya lang, we have to try, di ba? Pero yung iba kasi ganyan, may inaano na. Bagay, sabi ko nga, naging masaya naman po siya dahil unang-una nakauwi pa, no? Pangatlo, ay pangalawa, eh naka almost 2 to 3 months din ba siya dito? Na na-enjoy niya rin naman po yung masaganang pagkain. <laughs> Hindi naman siya na ano, nagutom ano. Dumating yan dito, nako, parang ano, napaka talas ng dibdib. Uy, oh. May lipad-lipad na si ano, pero ano na din, reject din talaga mga farmer. Tayo po ay magpapakain ng kaunti, tapos bukas na ako magpapakain. Unti-unti ko na silang ititrain na ano. Kakaskas pa pala tayo. Oy! Huwag kayong tatamlay-tamlay ah. Anong ganda na ito oh. Oy, ayan oh. Ayan, laban natin yan. <laughs> Laban natin. Kumusta? Kumusta mga kabasketball? Ah. Kumusta, kumusta? Malusog naman ang lahat. Ayun oh. Mukhang okay na yung dalawa ah. Malapit na tayong magwalay ng Pero bago tayo maghumawak ng kalapate, maghuhugas din po man lang po na ako. Humawak tayo ng di natin alam kung anong ano na. Kung may tama. <clears throat> Pero so far siya lang naman. Mukhang talagang weak. Tapos malapit na po tayong mag-training din ito. Itong ating mga young bird dito. Okay kayo? Wala namang ano, walang problema. Okay ang lahat. Yan. Oh, sige, magpalakas kayo. Vitamin D. Oop. Okay naman ang mga droppings. Vitamin D. Magpaaraw kayo, palakas. Dahil kayo ang mga warrior na susunod, ano? Ito maganda ito, mga farmer. Sana maging maganda ang performers nito. Parang cock ito ah. Malaki eh. Oh. Maganda din. Silipin din natin yung ating mga kaibigan doon. Ayan. Uh-huh. <laughs> So, kailangan din natin dyan ng aviary yan, mga farmer. So, buksan natin ang ilaw para may liwanag. Kumusta kayo? May tubig pa. Ayun. Oh, yung lakas oh. Lakas, malakas. Future breeder yan. Hindi natin yan pwedeng pakawalan. Itong Black Eagle, African Black Eagle. Ano kaya ito? Ano kaya, ano ko na kaya? Panay ang ano eh. Breed kaya natin yan. Pero gusto ko nga sanang parisan yan eh. Nang hanap ko kaya ng hen dito. Gusto ko yung bio pigeon din. Itong putol ang tuka kaya ano. Yung may tuka na lihis ang tuka. Parang hen to eh. Pero parang bata pa. Nag-aabang na sila ng pagkain. Tingnan natin kung papasok na. Kailangan na silang masanay.
Kailangan masanay na sila. Nandiyan sila. Ay, pumasok oh. Sige, one. Pasok! Pasok, pasok, pasok! Training na natin yan. Kailangan na nilang pumasok. Ayan. Sige. Kain na. Ayan, nagpapasukan na. Oh, sige. Ayan. Sige. Pasok. Para alam nyo na, dito kakain. Masanay po sila sa trapdoor. Sige. Ah, dito pala ang pasukan ng kanya. Ayan, oh. May iba dyan, mga first timer. Sige. Sana gumaya yung iba. Pero, ayan. Ano lang naman yan. Ah, repeat, repeat. Ano ba tayo? <laughs> Repeat lang ng repeat mga farmer. Ulit-ulit lang, ulit-ulit. So, masasanay din yan hanggang sa ma-perfect na nila. Na alam na nila na, oh, doon pa lang kain, papasok tayo. O, ayan, medyo minamadali ko na para masanay na sila. O, sige, pasok. Hindi ba nakaka-enjoy ito? Di ba? Mag-enjoy kayo mga farmer kasi nagtitrain eh. <laughs> Yung gutom na, hayaan lang natin. Hindi pa ako nakakapagkaskas. Ya, pinakikita ko lang po sa inyo na, ayan. Tawagin natin, kukulitan pa yung iba. Kaya maganda ay gutumin mo talaga. Mamayang hapon, di na ako magpapakain. Bukas naman ng umaga, ganito uli ang gagawin ko. Para at least alam na po nila na ay kailangan natin pumasok doon para makakain. Di ba? Oh. Pero yung iba, syempre, wala tayong magagawa. Bubuksan natin yan. Pero for the meantime, hintayin muna natin silang magsipasok. Or hintayin natin na ano, pumasok sila, no, para kumain. Alam naman nila, halos laman lahat sila kumain na dyan sa anong yan eh. Dyan sa may trapdoor na yan eh. Kaya lang mayroong barakong buwisit eh. Ayaw magpapasok eh. Ayan oh. Oh, pasok na. Yan. Hari-hari kasi itong barakong to. Yan. Yan na. Papasok ka na uli. Pasok! Hoy, kain na rin kayo! Kain na rin kayo!
Ay, nako, landian ng landian. Ayan, oh, habol ng habol itong barako, mga ka-farmer. Mas maliit kaysa sa hen. <laughs> Mas maliit siya. Ayan, ayan, nagpapasukan pa. So, at least, unti-unti lang, unti-unti, ganyan ang gagawin natin. Tapos, ang susunod naman yan, syempre, pagka sila naman ay nagronda na, mga farmer, yun naman ang matatanaw nila. Parang kino-connect din lang naman natin eh. 'Di ba? Parang ganun din sa training eh. Ilalayo mo ng ilalayo, 'di ba? So, ganun din ito. Una, doon natin pinakain, and then nung familiarize na nila ng ilang araw, ibinaba ko dito. So ayan, papasok, natatanaw din naman nila. So nagpapasukan na kasi familiar na sila doon. Ngayon, pagka ganun na ng ilang beses, ay pag nagparonda na tayo, alam na din nila na may pasukan doon. Dito naman sila papasok para makapasok dito pag nagpakain tayo. Titingnan natin mamaya kung ilan ang kayang pumasok. Ayun, si ano na, andun na rin, oh. Si Bulutong, hinahabol nga lang ng barako. Ayun. Gahabulan. So, hintay tayo, maglalagay tayo ng pagkain. Ubos agad ah. Konti lang kasi linagay ko eh. Mayroon pa rin iba. Ayun oh. Eh, first day pa lang naman yan, pero tingnan mo ilan na nakapasok. Oh, may mga nakapasok na po. So, ayos. Puro dark check pala itong nandito. Ayan oh. Maraming dark check mga farmer. Ayan. Etong mga ito, ayaw ng mais. Oh, tingnan natin kung ilan na nakapasok. Mukhang effective yung ating ginawa. <laughs> Ilan-ilan pa yung hindi nakakapasok na bobo mga farmer. Ayan. Mga Black Eagle. Ayan, oh. Ilan ba yung dalawang magsyota na walang ginawa kundi maghabulan? Ayan. 1, 2, 3, 4. May ilang piraso pa.
Hirap ah. Yung iba kasi, talagang parang walang interes. Ay! Maririnig nila yan dito. Kakalansing. Yan, sasanay sila. Pasok, pasok! Very good. Very good. Very good. Pasok, pasok, pasok. Sige. Very good. Nakikita niya nila kumakain eh. Oh. Sige. Yan. So, gagawin nating routine yan. Papalabasin, and then magpapakain, papasok sila doon. Tingnan natin kung ilan pa ang hindi sumunod. Eh, itim na ito na, bubunik yata ito ah. Ayan na, sige na, ayan na, pasok ka na. Oh, papasok na yan. Pasok na! Tiyagaan talaga mga ka-farmer ha. Kaya nga sabi nila kailangan mo talaga ng time. Okay. Pagtitrain. Oh, sino ang naiwan? Si Baleleng. Ngayon si Baleleng. Si Baleleng po wag na nating asahan kasi talagang hindi siya nakakalipad. Ayun, kawawa naman si Baleleng. Oh. At meron pa. Sino yan? Oh, meron pang isa. Yung pula ang singsing.
Tayo po ay hindi na magpapakain mamayang hapon. Kaya one time feeding lang tayo ngayong araw. At teka. Uy, hirap. Ayan, mukhang dalawa lang po ang hindi nakasunod. Mukhang dalawa lang ang hindi nakasunod. Ayaw umakyat. Isang pula. Yung isang pula at... Nasaan yung isang pula dito? Ayun yung isang pula. O, tama. Isang pula at yung pulang singsing mga farmer. Oh. Ayan. Checkered. At least. <laughs> At least po ay okay. So bukas, gagawin uli natin yan. Pero kulang mo yung pagkain nila. Ayan. Tama. Dalawa lang po ang hindi nakasunod. Si Baleleng, syempre exempted yan mga ka-farmer. Baleleng is exempted. Oh, dito na, dito na. Oh, kain na kayo. Bahala kayo ha. Hindi kayo nakakain. Ubos eh. <laughs> Ay, hirap. Sorry, sorry, sorry. Kung maitutok, ang hirap. Hirap ng walang cameraman, ano? Yan. Ano po yan? May probiotics yan. From Arman! Brother, mayroon pa ako. May message na lang kita pagka wala na. Maganda yung probiotics mo eh. Naaamoy ko yung oregano. <laughs> Maganda, maganda. Yan. Kain, kain, kain. So yung doon ay magbababad tayo ng konting pellets. Lalagay tayo doon. Breeder naman po yun. Yung doon okay na. May tubig naman sila. Ayan yung, nasaan na ba yung pula na... Kain, kain. Nakakatuwa, no? Nakakawala ng stress mga farm. Talagang ano, hindi naman nakakawala ng stress. Parang mali, ano? Parang nakaka-relax. Diba? Hindi naman tayo stress eh. <laughs> Ayun, oh, doon din pumasok ang loko. Ay, loko-loko ka talaga. Ayan, oh. Doon din siya galing. Ayun po yung may ano ngayon. Gutom pa sila, ha? Ayos lang yan. Mamaya hindi na kayo kakain.
Medyo pawala na ang amihan, pero sabi nila break lang daw yan po. Amihan break lang. So nawala daw po yung malamig na hangin. Kaya medyo ano ngayon, maalinsangan. Mainit. So bukas naman uli ang pakain natin. Kakaskas tayo ng konti para malinis naman ang loft natin. Liligpit ko lang muna yung mga kainan. Nasaan si Baleleng? Ayaw ata lang pumasok ni Baleleng. Ah. Ayun, ayun si Baleleng. Uy, kumain ka na. Wala kang chance na niyan. Ipag-agawan ka na, boy. Yan, kumain na siya. Ay, hindi ko pala napatay ang ilaw mga farmer. Ayan, ito lang kasi binuksan ko kagabi. Kasi kailangan din nilang magpahinga. So, sabi nila mas maganda daw talaga. Medyo, ano na, dark talaga. Kaya namang sungkitin pala doon. <laughs> Uy! Yan, nadilig yan kahapon. Tingnan natin kung anong mangyayari dyan. Diligan natin ng amino acid yan. Uy, di ko pa pala naililibing si Balal. Ay, siya na, si Dagit. <laughs> Papakain tayo. Ayan, sorry ha. Nakaburol ka dyan. Wawa naman ano. Nakakalungkot pagka ganyan. So, mamaya na kayo kakain ha. Busog naman kayo. Oh, ubos mga ka-farmer. Yun naman talaga ang kailangan natin, ano. Para daw mas mapasunod mo yung kalapati, ay medyo gugutumin mo. Ang pang ano mo is talagang yung pagkain nila. Ito ay maglalagay tayo ng tubig syempre. At pagkain. Kasi ito hindi pwedeng maano, kasi mga breeder ito mga farmer. So tayo ay magpapainom pero hindi na po laman yan ay iba na. Lagayan ko lang para na ibubulsa ko. Ang laman yan ay Calci Plus na may halo na <laughs> konting Jelly Wang. Ayan. Tapos pakita ko po sa inyo yung ginagawang pugad nito. Ayan sila gumagawa ng pugad. Pasilip lang ha, sister. Sorry, sister. Gumagawa na po sila unti-unti. Masyado ka naman. Ayan po oh. Oh, baliin natin. Ayun, di ba? Sabihin mo lang kasi baliin nyo mukha mo.
Bakit may ano, may visitor kayo? Na ano yung visitor nyo na yon? Yun! Mahirap pag walang ano eh. Mana kay Papa itong isa na oh. Ah. Ito ay mana sa tatay. Oh, mana po sa tatay. Ang ganda ng kulay, ano? Tingnan natin. Sana ay maging magaling ka. Kiss mo na. Ay naman natin tong hen. Kasi nag-iitlog na to. Oh, ano kayo? Ha? Ay, kuha natin to. Medyo, nako. Medyo mga magaan, bangkain ang katawan nito, mga ka-farmer. Actually, hindi ko gaanong type yung bangkain, pero marami din po ang nagsasabi na yung iba gusto din yung ganong ano. Medyo ano, medyo mahina kayo magsubo ah. Medyo ano to oh. Ay, wala nang laman. Medyo mahina magsubo ah. Mahina. Anak, yung anak pala nito pwede nang singsingan mga farmer yan oh. Pwede nang singsingan yan. Singsingan natin. Ayan na. Ah, mas mabilis pa pong lumaki itong nandito ah. Mas mabilis pa po silang lumaki. Ang tubig at ang pagkain. Ayan. Platinum mga farmer, maganda magpabilog. So ayan, nasubuan na. Ano ba? Oh, very good. Ganyan dapat. Oh. Lagay tayo ng tubig, wala na. Ayan na, ubusin ko na lang itong ating nabiling Tawag dito, Platinum. Pagka maganda naman yung Gallimax, subukan ko yung Gallimax mga ka-farmer. Yung Gallimax po ay, ano ba may gawa ng Gallimax? So ayun, subukan natin yon. Maganda din daw magpabilog po ng mga inakay. So Gallimax, halo natin sa feeds. Oh. So ayan mga ka-farmer, dito po nagtatapos ang ating vlog bukas, Sunday. Ganun na rin po uli. Samahan nyo ako sa aking adventure at samahan nyo po akong cleaning time na naman bukas at the same time ay training sa pagpapakain mga ka-farmer. So training tayo sa pagpapakain at ang daming mga hito. <laughs> Ayun nga, pagpapakain doon sa may trapdoor. Nag-enjoy ako kasi dalawa lang ang hindi pumasok. So napakaganda, no, na ano, makita na mabilis po silang natututo. Malay natin, no, less than a month ay maano na natin sila, maparonda na, no. So ayun po mga farmer, maraming maraming salamat at magandang buhay.